Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng GUARDIANS. Hanggang kamatayan. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng GUARDIANS. Repeat! Hanggang kamatayan, hanggang sa libingan, hanggang sa huling patak ng dugo ng mga GUARDIANS. Mithiin ng bayan, aming ipaglalaban hanggang kamatayan, hanggang sa libingan. Pangkat ng mga GUARDIANS, laban di matatalo. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng GUARDIANS. Mabuhay ang GUARDIANS! Mabuhay ang UGP Party List!
Tuloy-tuloy na yung kanta natin. Hanggang mabingi ang Comelec. Para pakinggan yung panawagan natin. Sigaw natin, lakasan natin.
Hanggang sa huling patak ng dugo ng mga GUARDIANS.
Aming ipaglalaban hanggang kamatayan, hanggang sa libingan.
Lalaban, di patatalo.
Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ang GUARDIANS. Mabuhay! Mabuhay!
Yay!
Mabuhay ang UGB Party List!
Yay!
Mabuhay ang UGB Party List!
Mabuhay!
UGB! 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 UGB!
Ganado.
UGB!
Sigaw!
UGB! Sigaw tayo! UGB! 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 UGB!
UGB!
Tuloy-tuloy lang! UGB!
UGB! UGB! UGB! UGB!
Two, one!
UGB!
UGB! UGB!
Dahan-dahan lang, hindi pa
UGB!
Dahan-dahan lang tayo, hindi pa nakakatawid yung iba.
Mabuhay ang UGB Party List! Number 50! UGB! UGB! UGB!
UGB! UGB! UGB! UGB! UGB! Hey!
Kaya kakanta tayo ng GUARDIANS Song.
UGB! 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 Hey!
Hanggang sa libingan, hanggang sa huli
Ng bayan,
ipaglalaban hanggang kamatayan, sa libingan. Laban ng pagkatalo.
Layo.
Kanan tayo, kanan, kanan, kanan.
Union ng mga Gabay ng Bayan.
UGB, tayo'y manindigan at ituwid maling nakagawian. Piliin ang makatarungan.
Samahang makakasama mo.
UGB ating iboto, UGB ating ipanalo, UGB ating suportahan, UGB gabay ng ating bayan, Unyong gabay ng bayan. Mga kababayan,
Kababayan ko,
ating suportahan, UGB,
UGB,
para sa ating bayan.
Sa ating bayan.
Huwag kalimutan sa darating na halalan, iboto nyo Unyong gabay ng bayan. UGB ating iboto, UGB ating ipanalo, UGB ating suportahan, UGB gabay ng ating bayan, Unyong gabay ng bayan.
UGB.
Mga kababayan, huwag kalimutan, sa darating na halalan ating iboto,
Numero 50 sa balota.
UGB Party List. UGB Party List. Ito ang samahang walang iwanan hanggang sa huling patak ng dugo. Mabuhay ang bagong Guardians! Ito ang Unyong Gabay ng Bayan. Mabuhay ang lahat!
UGB ating iboto, UGB ating ipanalo, UGB ating suportahan, UGB gabay ng ating bayan, Unyong gabay ng bayan. Mga kababayan,
Kababayan ko,
manindigan tayo.
Manindigan tayo.
Mga kababayan, gumising na tayo.
Kababayan ko, Gumising na tayo.
Para sa bayan,
Para sa bayan.
lalaban tayo.
Lalaban
Unyong gabay ng bayan.
UGB.